Sa wakas natupad na rin ang matagal na kahilingan ni Anthony Davis para sa Lakers. Yun ay ang makakuha ang Lakers ng isang legit na center. Ngunit kung kailan natupad na ito ng Lakers ay tsaka naman wala na siya sa Lakers. Dahil na-trade na nga ng Lakers si Anthony Davis noong trade deadline matapos humingi sa Lakers ng isang legit na center. Mayroon ng bagong legit center ang Lakers ngayon matapos makuha ng Lakers si Deandre Ayton, ang former number one pick noon ng Phoenix Suns. Si Deandre Ayton ay pumirma sa Lakers ng dalawang taon at sasahod ng thirty-four million dollars next season matapos siya i-waive ng Portland Trail Blazers. Ang tulad kasi ni Deandre Ayton ang kailangan para sa mga lob pass ni Luka Doncic. Katulad na lang ng ginawa noon ng Dallas Mavericks na mayroong Dereck Lively at Daniel Gafford si Luka. Sa pagkuha ng Lakers kay Deandre Ayton ay ang hiling naman ng mga Lakers fans na wag sana gawin ulit ni J J Redick ang kanyang ginawa noon kay Jaxson Hayes na binangko sa playoffs. Baka kasi maulit na naman kay Ayton ang nangyari noon kay Jaxson Hayes. Sa maraming mga big man na dumaan sa free agency ay kay Deandre Ayton lang pala babagsak ang Lakers. Si Deandre Ayton ay may average last season sa Portland Trail Blazers nang nasa fourteen point four points, ten point two rebound, one point six assists at fifty-six point six percent sa field. Subalit hindi nga agad ito makakalaro para sa Lakers sa pagsisimula ng regular season dahil sa calf injury. Lumakas naman ang starting five ng Lakers kasama si LeBron James, Luka Doncic, Austin Reaves, Rui Hachimura at Deandre Ayton. Yun nga lang ay nawala ng isang defender ang Lakers matapos nilang pabayaan sa free agency si Dorian Finney-Smith. Kaya problema pa rin sa Lakers ang kanilang mga bench player next season. Sinayang din kasi ng Lakers ang isang Myles Turner sa free agency at naunahan pa nga sila ng Milwaukee Bucks. Ngunit hindi pa nga raw kontento ang Lakers sa pagkuha dito kay Deandre Ayton dahil ito pa lang ang kanilang unang hakbang para paghandaan ng Lakers ang next season. Kaya abangan na lang natin kung ano ba ang susunod na gagawin ng Lakers. At malalaman rin natin next season kung ano nga ba ang magiging resulta ng Lakers kasama si Deandre Ayton bilang ang kanilang bagong center. At malay natin si Deandre Ayton lang pala ang dahilan upang makabalik sa N B A Finals sina Luka Doncic at LeBron James. Para sa inyo mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo rito sa pagkuha ng Lakers kay Deandre Ayton?